Wie geht's euch?
<laughs> Mamasyal kami. Lakad-lakad kasi maaraw ngayon. Oh. Kita nyo yan, oh, di ba? Nasisinagan ng aming mga feslak ng araw. <sighs>
May kayo tinapay doon sa front, doon sa may D M, D M ba yun? Doon?
Di, sa Yorma.
Yorma, mas mahal yun dun eh.
Oo. Ayan. Pababa kami ngayon sa train station. Ito yung alalim. Ah, hingalin.
Huwag na si Yorma, doon na tayo sa front. Baka, mas medyo mahal yan dyan eh.
Bakit ayaw mo sa Yorma? Ah, mahal sa Yorma. O, sige. Ma, ay. Ito sa Rossmann. Ano siya? thirty percent off. Ah, original price niya ay one point eight zero. Tapos binayaran namin around ninety cents na lang. So that is fifty-four, around fifty-four, fifty plus pesos. Punta kami ngayon, magpapakain kami ng bibi at mga ibon sa tinapay na to. Ayan. Dito na kami malapit sa Amain. Pakita ko sa inyo yung mga bibi papakainin namin. Init. Sarap ng init. Ayun, no. Diyan kami. Look at that. Yun. Nauna na si John. Papakain ng mga bibi. Sumasalubong na ang mga bibi. Ang mga bibi. Uy, alam na alam mo ah. Magst du essen? Magst du essen, bibi? <laughs> Hi! Alam na alam nila, sinusundan nila si John. Uh, sabi nila, oh, yeah. Yeah. Wala mga kalpati. Ayun pala. Oh, di ko. Di kasi ako nakasalamin, kaya <laughs> wala, agaw sila. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Ay, ang sungit ng isa, tinaboy yung <laughs> ano. Ah, bakit mo tinaboy, be? <laughs> Oh, ayan na. Ang bagal mo magpakain. Bigyan mo ng malaki. <laughs> Hello. Ich hab kein Brot mit mir. <laughs> Doon kayo humingi, oh. Diyan kayo humingi. <laughs> Ang dami nila. Mga ibon. Ayun, may dumating na swan, oh. Tingnan nyo.
Dumating na swan. Yan. <laughs> Wala na siyang partner. Dati may partner yan eh. Saan na kayong partner nito? Baka ano na. Ayan, sa'yo yan, bebe. Oh. Hi, swan! Ayan. Dito kayo, oh. Luoy, kay mga ibon man. Wala din nila na ano. Ah! Dapat pala yung ano, ngayon ka lang kasi dumating, eh. Gutom ka pa? Dapat pala dinala natin yung pagkain ng ano, para makakain yung mga ibon. Hindi lang tinapay. <laughs> Si Jun, oh. Ah, diba? <laughs> Katuwa sila. Ay, ito, bigyan natin tong ano. Come here. Ayan. Para makakain lahat. Luoy, biyapod. Ay, sorry. <laughs> Sorry naman. Ito, baby, oh, malaki. Dali! Agoy na una. <laughs> Ayan. Ayan. Luya sa ibon na yan, oh. Ayan, yun, nakuha mo rin. <laughs> Eh, kulang man yung tinapay na binili natin. O, balik tayo. Bili tayo uli. ninety cents lang naman. Hi, Swan. Come here, Swan. Swan. Oh, Swan, oh. Dali. Ayun. <laughs> Ayan, dali. <laughs> Hi, Swan. Mm. <laughs> Diba? <laughs> Ayan, oh, oh. Dali. <laughs> Sabi nila. <laughs> And cute. Kulang yung dala namin isang loaf ng tinapay. Dapat pala binili, binili namin yung ano. Ay, ito ba, oh. Hi. <laughs> Ay. <laughs> Ah. Ay, nahulog. Sorry naman. Oh, ayan. Ah. Next mare. Wala. Ubos na, eh. Parang wala masyadong nagpakain ngayon kasi parang gutom na gutom sila. Ay, nahulog. <laughs> Ayan, oh. Dako na. Matukan ka ha. Dandahanin mo. Balik tayo sa bahay. Kulang man yung tinapay natin. Luoy kay sila, oh. Oh.
Naubos yung isang loaf ng tinapay. Minsan kasi pag pumupunta kami dito, ang daming nagpapakain. So, busog-busog sila, hindi nauubos yung dala. Ngayon, parang konti lang yata nagpakain. Kaya parang hindi pa lahat busog. Sana pala dinala namin yung may pellets kami dun pang ano eh, pang ibon at saka pang bibe din. Pero hindi siya pwedeng i-ano sa tubig, lumulubog. Ayun, yun na muna sa ngayon. Tapos na kaming magpakain ng ibon at mga bibi. Continue ang paglalakad namin. <laughs> Sulitin ang, ang sulitin ng araw. Dahil bihira lang, sa season ngayon, bihira lang sumikat ang araw, laging makulimlim yan. So, pag ganitong panahon, para mga kabuti, <laughs> magsisuputan paaraw. Pakita ko sa inyo ang aming city. Yan. Ito ang aming Rathaus. So, para sin Rathaus is ano pa paano yung uh, City Hall, parang ganon. Yan siya guys, yung building na yan.
Ba pag rat yun? Ratin parang paano iba?
Yung advice. <laughs> Advice.
Ang voice ito, paano lang kanya?
<laughs> uh, basta Rathaus ang tawag, parang munisipyo ba? Or City Hall.
Hindi naman sa mayor yan, iba.
Oh, pero hindi siya yung, dito ba nakatira yung, ay yung ano, office?
Hindi ah.
Hindi namin alam. <laughs> Basta.
Burger.
Tapos sa tabi ng Rathaus, meron siyang church. Ayun oh. Yan. Yan ang church ng Aschaffenburg. At sa gitna ay, well, tapos, ito. Yung mga ganyang klaseng bahay, luma yan. Mga eighteen hundreds or early nineteen hundreds. Pero di ako sure kung kailan. Basta mga ganyang klaseng design. Um, lakad tayo towards the city. So, andito na tayo sa city center ng Aschaffenburg. Kita ko sa inyo yung palibot. Yeah. Aschaffenburg. Aschaffenburg. Maliit lang yung city na to. Pero tahimik. Sunday kasi ngayon, so sarado sila. Yan, diba? Yan yung kasama ko. Oh, pogi, oh. Lingon ka nga. Ayaw sa plado. Sumilay lang. Feeling pogi, hindi naman. Tsaka.
So, we are on our way to Schöntal Park. So, isang maliit na park dito sa Aschaffenburg. Pero maganda to sa loob. Let's go and explore Schöntal Park. Ang dami pa rin nag-aalay ng ano, oh.
Eh, dito pala banda yun?
Ano dito sinaksak?
Ibig sabihin, kuwan, kita-kita.
Bungad lang. Dito kasi may sinaksak dito last, last two weeks or ten days ago. Nag-alay sila ng mga bulaklak. Yan, oh. Kwento ko sa inyo mamaya. Ano nangyari?
Hindi siya, hindi marunong yun.
Ando yung lalaki.
Hindi siya marunong magkuwan. Umilag.
Ito naman yung forty-one years old.
Baka,
<laughs> May mga baby din doon. Kita niyo ba? Ayun, oh. <laughs> Hmm. Ito ang Schöntal Park. Ayan, may mga baby. Yan. So, story time. Yung nakita nyo kanina parang may kumpul-kumpul ng mga um, kandila. Kasi last, kailan ba last week? Noong January twenty twenty-two, may sinaksak na bata, two years old. Tsaka isang forty-one years old namatay. Tapos may mga iba pang sugatan. Ang nanaksak ay isang, ano siya, asylum seeker na from Afghanistan, pero na-reject yung kanyang request. So, dapat last year na pauwi na siya. So, siguro dahil sa depression, parang <laughs> sa isip siguro niya na hindi siya mat- hindi siya pwede dito sa Germany, pauwiin. Siraan siguro ng pag-iisip. Ayun, nanaksak siya, guys. So, syempre, gulat ng lahat. Kasi di mo akalain dito sa Aschaffenburg, tahimik lang dito ang, tahimik lang dito yung city namin. So, kung may mga crime na ganito, nakakabigla siya. Ay, nakakalungkot lang. So, yun, may another area naman ng mga nag-aalay ng bulaklak doon banda. Hindi ko nakuhanan kasi may mga tao. Ayaw nila yung mga nag-video-video dito. Ayun, may munting sapa dito. Medyo nag-frozen na siya, oh. Hinahanap namin yung peacock. May peacock dito sa park na to eh.
Siguro ano pa ito? Bibigay ng one.
Nakabalik na kami sa bahay. So, hindi rin ako masyadong nakakuha ng mga videos dun sa park kasi marami ring tao. Ayun. So, saglit lang kami umikot. Bali, naka, ilan kami? Naka nine thousand three hundred five steps. Oh, pwede na. Siguro mga hanggang mamayang hapon makompleto ko or itong buong araw makompleto ko yung ten thousand steps. Ayun. Salamat sa panonood. Sa uulitin.